Good morning. Uh, alis tayo ngayon ng maaga kaya mag-check tayo ng ating uh, uh, sukatan ng langis, yung pinaka-gauge niya. So isi-share ko ito kasi kahit uh, hindi sa baguhan, kahit doon sa matatagal na uh, gumagamit ng motorcycle, kung minsan hindi pa nila alam yung pag-check nito, lalo't higit ay uh, dito sa mga D-trade. O, ayan o. Oh. Ito D-trade. So, paano ba mag-check nito? Madali lang mag-check ha, kung tutuusin. Pero dito, dito sa may mga D-trade, ibang klase ito. Hindi kagaya doon sa iba na basta na lang ipinapasok at ginaganon. Dito sa mga D-trade, kapag nagsukat ka, siyempre ah, ano, ah, lilinisan. Sa mga D-trade, lalo sa higit sa lahat dito sa mga T M X na one two five, kalimitan ganito. At halos lahat ganito yung uh, T M X. Ang pagsukat niyan, huwag niyong i-trade uli. Kinakailangan igaganon lang, o, ayan, o. Ayan, ilalapat lang, huwag ipipihit ng paganon bago saka itataas ng ganon. Sobra yan siyempre, o lampas, o. Lampas yan. So, ang pag-check niyan, ganito. At kinakailangan yung pinakagitna nito hindi sasayad doon sa uh, pinakagilid para ibig sabihin naka-level talaga. O, ayan. Linisin natin. Ganito ang pag-check niya. Para doon sa wala pang alam. O, ayan, o. Huwag ninyong ipipihit ganyan, o. Ayan, o. O, ayan, o. Yun sa akin, o. Naka-level lang, o. O, kung naka-level, tama lang yun yung level niya ng ganyan. Kung nasa kalahati, ah, okay lang yan kung nasa kalahati. Ibig sabihin may langis pa, wag lang yung nasa dulo na. Ibig sabihin yung uh, dulong-dulo na nakaunti na, ibig sabihin hindi na ano yun, abnormal na yun, hindi na normal. Pagka nasa gitna, okay lang. Pero mas mabuti kung na doon talaga sa level. Ah, ganun lang ang pagsukat. Huwag ititrade ng ganun. Kasi yung iba, ah, nakikita ko rin, pag nagsusukat, ang ginagawa, ipinipihit, hindi dapat ganun, ha. Dapat ang pagsukat kinakailangan nakagitna at ganito. O, ayan, o. Huwag ititrade, o. Tapos saka iaangat. O, ganyan, yan ang level. Okay, ganun lang. Isinare ko lang. Lalo't higit sa lahat, eh, doon talaga sa wala pang kaalam-alam. Okay.